Kumusta mga kaibigan? Sa Beller. Ngayon, ipapakita ko paano magdagdag ng H D admin sa iyong laro sa Roblox Studio. Pumunta tayo sa Roblox Studio. I-click ang toolbox at piliin ang E S Central Model dito. Kailangan natin ng H D admin. I-click, i-click ang OK, na idagdag na natin ito. Tanggalin ang camera para di makita at dito sa settings, ayon. Dito pwedeng iset kung sino ang magiging ano. Halimbawa, friends pwedeng maging admin, kaya iset sa none. Kaya ang mga kaibigan mo ay magkakaroon ng admin panel. Kung libre ang admin, iset din sa none at iba pa. Pwedeng i-customize ang mga ranggo, pwede ring idagdag sarili mo sa admin. Halimbawa, ito ang aking user I D. Ito ang I D F C. I-click ang play. At ako ang magiging owner. Ayan, owner na ang ranggo mo. Ayun, pwede mong i-check dito. Ako si Beller. I like at mag-subscribe sa channel. Magandang buhay sa inyong lahat. Good luck sa lahat. Paalam sa lahat.